So guys, so ito panibagong farm lot na naman po ito uh, sa Tagkawayan, Quezon, Barangay Mabanang. So ito po ay niyugan din po yan. Yan po lahat na yan. Sa diretso po yan hanggang doon. Ito ay along the barangay road po yan. So diretso yan pataas doon hanggang doon sa kabila, solid niyugan po yan. So dit, ang presyo naman po nito ay four fifty per hectares. So ito po ay eleven hectares. So ito po ay twelve hectares. Pero yan po, binukod na yung one hectares dito sa tenant. Diyan na po binigay. Yan na po yung kanya. Tapos ito na po yung available na eleven hectares po. So yan po. Kagandahan po nito, ito yung isa sa goods yung papel. Malinis ang papel. Hindi lang basta clean title. Ito po yung T C T na po. Yung kulay blue na po yung border niya. So yun po, T C T na po. Updated yung tax. Then na-check na din po ito sa Manila. Kasi si Kuya ay mayroon din nag-check nito. Pina-check niya yung papel. Ah, okay naman po yung papel. So yan. So ano din po ito, niyugan along the barangay road. So ito, sunto cemented na po. Ah, na, na-area ko na to dati. Kaya lang dati hindi pa ganito ang kalsada nito. So last year lang yon. So ngayon, okay na yung kalsada. Pwede na makapasok ang mga malalaking jeep o mga four wheels, four by four yan. Diretso po yan doon. Diretso. So dito naman po may access ng kuryente. So yan po poste, may ano din ng tubig. So okay po yan. Yan sa signal naman po, uh, may signal pa din naman po siya ng cell signal. So diretso po yan doon hanggang pataas po yan. Tapos may pababa yan po doon. Parang medyo pagong siya, kaya lang hindi siya yung bundok na bundok. So katamtaman lang siya na pwedeng pagtirikan nga ng bahay na kagaya nun sa tenant. So yan, diretso po yan. Maganda naman po yung kalsada na dito. Kung uh, babaybayin niyo po yan. So yan. So yung niyog niya ay kataasan na din po, pwede nang ipaputol. Kasi may iba dyan na nagbubunga-bunga pa lang, na nagsisimula pa lang tumaas. So yan po. So kung magustuhan niyo naman po itong property na ito, uh, anytime po mag mag-message lang po kayo ma, para ma, kung sakali tatawag na lang po ulit ako, kasi may mga mangilan-ngilan po mga natawag din, hindi ko na po na tatawagan. So pero yung mga nagme-message po sa akin, nagte-text, ay nagre-reply po ako. Aso na maging uh, may time po ako na makapag-check ng mga emails po. So yan po. So eleven hectares, four hundred fifty o forty-five per square meter ang pinapatakan, four hundred fifty per hectares.